Binigay po ng kapitbahay namin, "Maris, may bill kayo." Sabi ko, bakit kami magkakabill? Eh, matagal nang putol yung kuryente since pa yung pandemic. Tapos tiningnan ko, twenty-four thousand. Nag-antay naman po ako ng email, wala naman po akong natanggap. Tapos ang ano ko naman po, sabi niya, i-check daw, aayusin. Akala ko naman po, okay naman, okay na ho. Yung nine thousand nga po na ano, di po namin nabayaran, lalo na po to. Ang laki, napakalaki.